Yan, try natin to si Banana, Lakatan. O senyorita. Ewan ko anong banana ito. Mabisa din ito eh. Pero nasabit lang lagi. Hagis! Aroy, sabit. <laughs> Yan mga master. Pag walang mahuli dun sa isang lure, try din natin magpalit. Pag wala pa talaga, lipat-lipat lang tayo ng spot. At pag wala pa talaga tayong mahuli, kahit nagpalit na tayo ng lure at naglipat na tayo ng spot, ay umuwi na lang tayo. Sigurado. Zero na talaga nun. <laughs> Lipat tayo, lipat. Come on! Uy! Sabit na naman. <laughs> Ay, sus.
Shoutout nga po pala kay uh, Sir Idol Kabingwit Aguilar, ayan.
Bro.
Fish on Master, nagpapa-shoutout from U A E.
Laking alon. Yun yata tayo mga master, sumabit lang. Sinabit niya. Yun, tinanggal niya. Fish on tayo. Ano kaya to? Yun, lapo. Nakadali tayong lapo-lapo. <laughs> Woo! Yes. Lapo-lapo. Ayos. Ayos, man. <laughs> Lapo-lapo.